Pipitas po naman ng mais. Yan. Sila Ate Hani, Ate Hani. Opo. Awan ko Alvin. Tapos ay si Kuya Alvin.
Hello po, mapitas po tayo.
Yan, pipitas po ng mais dito sa kabilang ilog. Kuya Alvin, ano sabi ko nung ano? Ano pala eh, doon sa kanya na, doon sa sinakyan namin.
Oo ah, kay Lolo Abit.
Yan na yun.
Yan baba ng utol yan. Katapat ah.
Umikot lang pala yung ilog na yan.
Oo.
Ah. Ari po, oh.
Malapit sa sentro.
Liligo po. Ayun eh. Ari galing.
Utol.
Oh, magandang uh, umaga po.
Yan. <laughs> Oo.
Tayo po.
Liligo.
Liligo. Liligo pa yung mga bata.
Mamaya na siguro pagbalik utol.
Dito ma ma mabakuli ano.
Ay, ang dami utol, tingnan mo.
Dami pakuli po dito.
Oo. Yan. Kami naman po ay tatawid po sa kabilang ilog po. Mapitas po tayo ng mais. Dadalhin po nila Utol Anthony sa Tayabas po, pang pasalubong po, kaila nanay po. Tatay yan, sa mga kapatid ko po.
Dami pakuha po. Pakuha ng ibo.
Ay, oo.
Balite.
Balik po utol.
Balite puti.
Oo. Ang dami dyan. Yan, sarap na pumaligo. Oh. Ah, ah. Utol, dami bakuli oh. Nakadikit sa bato.
Yan.
Ay, ang dami oh. Yan, oh. Ah, kapal. Sunod-sunod oh. Ari.
Siya nga ano.
Yan. Hmm, ang bakuli yan oh.
Ay, oo, siya nga ano.
Tabi po yan oh. Sunod-sunod yan. Ay, hito oh, yan oh, utol.
Yan. Ay.
Yun, hito.
Siya nga ano.
Ayan, hito yan oh. Yun.
Dito, kita mo.
Yung hito, yun.
Hindi pinapansin dito.
Hindi. Maisda. Makakapagka na pala ng tayo utol, pwede na yan.
Taing.
Oo, yan ang ganda dito. At kagandahan na magkabit po ng taing oh, dito. Ah, kung matagal-tagal pa kayo yan, oh, ang ganda natin magkabit, utol.
Oo.
Tara. Yan, kasama si Mama, Mimi.
Makala ko, Alvin. Ari.
Ay, yung mga bata po na andun.
Ari yung siling. Ito, begalok pa no? Pala na ninyo.
Ah, si Bunso, oh, utol.
Palan, galing yung munisipyo.
Hmm.
Pagkahalang ko to'y kulubot. Oo.
Pagkahalang na yan.
Hindi siya nalaki ng malaking malaki. Tapos pagkahalang, iba.
Yan po ang ating project ngayon.
Kasi nagkakatubig baga, kaya yata ka ako naninilaw. Pag may ganyan, di nandun ang tubig.
Ay, pagka sampung kilo ba kayo mahigit pa ang ating mga harvest pala dito.
Oo, pwede, pwede pa ate Hani ito ah.
Pwede pa pala ito.
Mm-mm.
Sayang.
Ay, ang dami oh. Yan oh, yan.
Mm-hmm.
Kaya utol, hindi ko na ginascatter rin ay pataba utol.
Oo.
Pag din ay pinala, siyang pataba.
Yun na rin ano.
Oo, yan na.
Tatabunan na lang.
Tatabunan na lang yan.
Kailangan ka na mag-asawa-sawa ka rin.
Oo.
<laughs> Kami lang.
Mga bata rin.
Si, dito sa mais, ang kasama niya si Neil.
Mga bata.
Yung dalawa, mag-ama, nagtanim.
Ito utol, tatanggalin ko ang mga mais tapos spiral na utol ang dadali dito.
May spiral.
Pinakampataba ano.
Oo, ito yung pataba ito. Pero yung mais tatanggalin, gawa ng delikado sa ano yan. Sa paa.
Paa.
Oo.
Oo.
Makatusok.
Ay, ang taba naman yan pag nabulok na. Dito na po tayo, mga FarmVin.
Bangon.
Kasama natin si Utol.
Doon sa tabi, maganda doon.
Yan, Utoy. Me.
Bakit may ting-ting to, ma?
Kasama natin si Utol.
Yan, hello po. Kaya namang may, kaya namang talong mailagay mo din eh.
Ma, ba't may ting-ting?
Oo, itong project Utoy. Next project. Talong naman.
Kasya, kasya mga pitong libo dito, hindi na ah.
Ah, ano kaya?
Oo.
Ah, ay, ang dami daw po ng maitanim dito, sabi ni Utol Anthony. Baka po mga seven thousand daw.
seven thousand.
Ah, pagkadami Utol. Magiging talungan ha.
Wala naman dito maluang na talungan sa ano. Tagkawayan.
Yan Utol, pwede na mamut tayo.
Oo.
Doon sa gilid, mas, parang mas marami doon mga.
Ay sige. Tama Utol naman epekto ng lakas ng hangin. Ah, ah sayang ay, itong bahay.
Hoy, aray muna pala, oh.
Saan ba?
Wala pa, wala na ba din eh? May parang meron pa dito malalaki ah.
Ay mamaya.
Mamaya na.
Utol, mamitas na kayo Utol. Pang pasalubong sila nanay. Oh, pati kila inay po, tayo mapitas din. Mamaya natin dadaan.
Pampasalubong daw po.
Oo.
Sa Tayabas.
Paano titingnan nyo ba? Paano makikita?
Kaunti lang ang akin ato.
Yung ano.
Alam mo pa kami may anim na piraso ay.
Ah, ah.
Aba, anim na piraso ba naman ay, ay di sa iyo lang yun.
Ah, ay.
Pagkadami ko nakain kagabi ay.
Oo, pwede nito may oh.
<laughs> Oo.
Ayan po, oh.
Kunwari nga diet ako ay.
Ayan po.
Alvin.
Oh. Tamo utol ng ganda oh.
Siya nga ano.
Ay, ito po yung lagkitan.
Uy, tingnan mo ito.
Ito.
Lagkitan.
Hmm. Yan po. Napakalagkit nito.
Napakalagkit. Yan, may dikit ang ngipin.
Yan po mga, yan po. Oh.
Ay, ang ganda na pala.
Ay, kagandahan na utol. Utol mo. Utol.
Siya nga.
Ang ganda, oh.
Ah, ari ko Alvin ay hindi mo malalagyan na latiti.
Oo. Tutubiganin utol.
Ayan nga, sabi ko tutubiganin.
Sabi nga tubiganin.
Yan utol.
Paikot.
Hmm.
Tayo masimula na utol. Tulong-tulong tayo utol.
Ba't may tubig, ma?
Oh.
Sige.
Hmm.
Ma?
Hmm.
Kuya, kasama natin kuya.
May tubig. Hello po.
Ay, tubigan eh.
Yan. Yan, dito po. Ah, utol, din oh.
Ba't ito?
Oh.
Ma?
Pagka ma maputi ang buhok,
Ah, tama naman.
Hmm.
Ma?
si Bunso, iniwan mo.
Toy. Dali.
May hawak ko.
Pag mabun maputi pa ang buhok, di muna.
Yan.
Ma, may hawak yung sino ano yun.
Ah, tama naman utol.
Ano hawak?
Kahoy.
Ngiti-ngiti ano.
Maganda na pala.
Oo, oh, ganda.
Ah.
Ganda nga kung makakapag-binhi uli.
Ay, first time ko makapunta dito.
Yan sila ate po, utol.
Paano niyo napapunta
Ate.
Hello po.
natin? Ha?
Sige.
Paano niyo alam?
Dini ako sa ikalwa. Sige, sige.
Sinda namin yung aso.
Ano ba yun? May linya.
May linyahan. Yan po, oh, mali ang.
Bungi. Ay, paano kinuha mo mura pa?
Sorry po, utol, tamo, sorry. Ah, ay wala.
Ba't nawala?
Titingnan mo ito yung balahibo.
Ay hindi pa, bata pa.
Ah.
Kuya, tara, hanap tayo ng itlog ng ahas.
Tapos pinjupisilin mo sa ganito ay oh.
Ay!
Pag matigas-tigas na pala utol.
Wala pa pala rin.
Ay, wait. Sa, damputin mo. Ito, ilagay mo dyan. At aanuhin niya ng ano.
Ah, parang gagaya ng uwak.
Gagayahan ng uwak. Mm-mm.
Ah, ari meron na.
Yan po.
Are, oh, meron. Are.
Ah, ah. Oh.
Ang ganda.
Ay, sagara.
Pag anong natutumbay, binabango ko. Sayang baga. Ano?
Ang dami din ah.
Oo, kakadami ka na.
Tapos sinadala ko sa Tayabas si puro bungi ano.
Bagsak. Kaya nga, ay hindi, baba, babalawasan man natin ang balat.
<laughs> Oo.
Ganito utol, oh.
<laughs>
Uy. Atin nga sampulan ng ganito para magaan.
Oo.
Yan.
Hindi, oh.
Kita naman ah.
Tiyo Abil, marami din tanim ngayon.
Ah, marami din.
Hmm.
Saan ba? Sa Alupay.
Kaya ba?
Sa Alupay ba?
Salpay.
Pare, oh.
Doon, oh, doon maraming malalaki.
Kita naman utol yung ano, yung magulang na.
Hmm.
Sige utol yan, pwede na utol.
Tayo ba papasok sa loob o may may gilid lang tayo?
Oo, pwede, oo. Pwede na yan.
Hindi, pwede gilid.
Ano to, de?
Kung ano makuha mo malaki.
Yan utol, malaki.
Karay.
Ah, tamo ang tataas utol. Ito.
Tawa naman to, oh.
Hmm.
Ang tayog na sa dulo ang bunga. Oh.
Yung gandang bihingan sana ito.
Pagkataba ng lupa. Anong variety kaya ito? Ang ganda eh.
Oh.
Lagkita na utol.
Nagkita, ang ganda eh.
Galing to sa ano eh. Sa Department of Agriculture ng Chad Kawayan.
Yan. May magpasalamat ka dun.
Thank you po.
Kay Uma.
Ito po ang lalaki oh.
Mga bata, punta na kayo utoy doon. Wari papatak ang ulan. Ano ka tingin mo?
Ano kaya?
Hindi.
Ay, habagat utol. Hindi yan.
Nakalipad na, nipis na.
Harap pa utol mo.
Hindi yan.
Hmm.
O dali, mapicture muna tayo.
Utoy!
Utoy.
Ah, picture ba? Na si mami, oh, tuwan-tuwa oh.
Maligo ka na.
Laki.
Another Nuwa, ikaw na. Tayo.
Sarap ng nilabo nito, anak ko.
Ay naman pong sipag ng
Ba't
Hmm.
mag-asawa.
binabusiklat mo pa? Huwag mo busiklatin.
Harap po oh.
Tago, tago ay man.
Ah, ayan, laki naman po ay oh. Tamang puso po. Oh.
Sabi lang ko tatlo.
Ano yung kapuso?
Dami na kay. Sabi na
Hmm.
Puso mo.
tatlo.
Napakalaki po.
Bakit dulo ka?
Puso mo.
Baka rin nakailang kilo na kayo
Yan.
Ay, bilang ko tatlo.
din. Baka ang dami na nakuha ninyo.
Marami na utol.
Lalo na kung hindi
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima,
Ah.
nasira yung iba.
anim, pito, walo, siyam, sampo.
Pagkataas naman, hindi abot.
Ay, ay, tingnan mo, oh.
Oh.
Dalawa. Ang tayog.
Hindi abot.
Ah.
Huhutukin muna.
Parang baliwas na niyan ah.
Oh.
Pwede na to, ano, daddy?
Ah, sige.
Huwag muna yung isa. Kasi yung isa, eh, ano pa.
Dalawahan po.
Hmm. Ang tayog, ano? Iba talaga pag mataba ang lupa.
Mati! Oy!
Taba po ah.
Wow!
Yan, saknong din, saknong.
Wow! Kailangan natin uwi.
Kaya mga bata po naglalaro.
Save!
Oh.
Pag malinis, kaya maglaro,
Ito yan! Save, ito
Ganyan po talaga
ano.
yan!
mga bata.
Nandito ka. Hindi yan yan mo.
Yan po naman, ngiti-ngiti na
Ito yan.
Yan si ate oh. Ate.
Save, Hello po.
Ba't aray walang laman, oh?
Hmm, tara.
Aba,
Ah,
Sayang
hindi yan
mais utoy.
yung
dito. Dito yun.
Nini, mais oh. Lagi.
O, ako na.
Nini, mais anak.
Tago, taguan,
Saan po ba yung sako?
Doon, lagi anak doon.
maliwanag ang buwan. Pagkabilang ko tatlo, nakatago. Ay, pagkabilang ko tatlo, nakatago ko. Tago, tatlo, apat,
Hmm, anak oh, tagahakot si Nini.
Ngayon lang yung nakapunta pa ngayon din eh, ay.
lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Game!
Matamis-tamis po ay.
Game na ba?
Hmm. Anak, anak oh.
Game!
Tama.
Akan po mamaya.
No? Game na!
Paano sa akong ate ate ko Alvin sa karera ba?
Otoy, papagay otoy. Diretso tayo, diretso otoy. Diretso otoy.
Palabas, pag ano.
Save! Save!
Eleven!
Ah, pagkakahaba, oh, tamo.
Ten! Ito ba yun?
Diyan, ito, diyan na, ang labas natin.
Ay,
Basta't yung maitim na ang buhok. Ang kukunin mo.
ay, ganun ko lang na
Yun na yun, ano?
Mm.
Oo.
lang.
Tapos madilaw na yung ganitong tapis o yung
Nakakulong daw ako.
Ay, ito naman halos lahat na ito.
Daw daw si Guy. Oh.
Hindi rin.
Hmm.
Mare.
Merong mura pa rin.
Hmm.
Pag masipag ka nga lang sa bukid, ay di yan na yung pipitasin, ano?
Ang dami.
Oo, hindi ka mag-ubusin. Tulungan nga lang.
Oo nga.
Pag wala lang ding asawa ang trabaho, ah, wala ang trabaho ang asawang babae, eh, tumulong sa farm.
Oh.
Oo.
Sa pagtatanim. Yun nga, ano.
Ah, pagkakagandang mamitas.
Kaya kami mag-asawa ay lagi magtutulong.
Dito po tayo binabawi mga FarmVin. Dito po tayo babawi.
Hello, Gary!
Tulungan.
Yan, ang ganda po.
Oh, si Bunso talon.
Okay.
Tuwan-tuwa yung mga bata. Sige, nini. Ano? Sige.
Natalon si Bunso dun sa ano.
Yan. Ayan po natin mga bunga. Oh. Sige anak, ito, ito, ito. Ate. Sige. Ito nini. Oh. Pwede ito.
Abay, may nalitalon ako.
Ay, ang daming kulitid.
Uy, anak, natutumba yung iba ay hindi ko kuhain.
Ako na si Gary!
Ito. Ah.
Tayo, go.
Magkakalapit po.
Tuteng!
Yan.
Pareho, laki-laki, pero malambot, wala.
Alin ba? Ay, huwag na muna.
Ay, nahulog.
Walang nanonood.
Uy!
Ski! Hmm, ski. Hmm, wala yung kasama eh.
Ang dami na nito ko, Alvin.
Hmm?
Ang dami na nito.
Nagbabantay, baka daw may
May order
Bayain na.
kumuha dito.
ba kayo?
Ha?
May order kayo?
Sabi ni Husky. De, nagbabantay dito si Husky, baka daw
Ay, puputi na yung iba.
Ah, diretso na.
makuha.
Oo, gawa ng ano. Sila ay dadalhan din.
Ah, ay siya nga.
Sila utol, sila utol Henson. Para makatikim lahat.
Mga rintik ang nakaka na lugar-lugar ng mga nakaraan ay.
Para makatikim lahat utol.
Sabi ko, eh, dito na lang sa pahuli nga.
Ay, kaunti lang pag kami may nagagaliway.
Tagabantay din si Husky, ano? Binabantayan.
Mga garna karami, ano?
Hmm. Utol.
Mais po, mais. Ah.
Ang taba utol. Oh. Hmm.
Uto, isama mo nga si Ate Hana pag sa video niya.
Ay, ang ganda pa dito.
Kaliwat kanan po ang pitas natin na ba?
Yung ano?
Tama na, utol, tapos na. Maliligo. Maliligo pa, utol.
Kate na naman ako eh.
Ay, kami makatingin ito ay. Ay, nagpaliligo.
Ba't kaya sa taas naman? Dapat
Ari utol oh. Kakaiba yun oh.
Sa pala lupa dito.
Ano yun?
Oh, kung ba't may ganarere oh.
Ay, nakita ko na naman diya.
Oo.
Are po oh.
Yung pang, ano, sabi ko kabuti sa kanya.
Yan oh.
Sabi ko niluluto yun.
Pugad.
Hindi naniniwala.
Yan po oh. Kakambal ng ano.
Pero mo nga do kay kuya mo.
Patingin daw de.
Kakambal ng mais utol oh. Iba oh.
Ano yan?
Pinakang kabuti daw po ito.
Puntahan mo
Ano yan, de?
Ng mais.
doon sa tuloy, pakita mo.
Yan oh.
Ano yan?
Pinakang kabuti yun ng mais.
Kinakain pala yun.
Oo, ginigisa yan.
Ay awan kung ba't iriga na rin.
Nakita ko yan kay ano ah, kay Drew.
Hmm.
Ay, biyahe, biyahe ni Drew ba yun?
Ano yan, de?
Hindi pala.
Laway ata yun ang uwak. Ano yan, de?
Basta yung nagluluto.
Nahan.
Ano yan?
Dulo ng mais utol.
Ah.
Ah, farm to table.
Hmm.
Doon ko yan nakita.
Ba
Kinakain pala yan. Ay, ano yung Kuya Alvin?
awan nga, ay ngayon ko lang nakita yan.
And, ah!
Oh.
Sabi ko lulutuin ko, papakain ko
Hmm.
Ah!
sa kanya, ayaw naman.
Pinakamutya utol.
Nawa, maligo ba tayo? Kala ko pugad!
Mutya utol.
Tata, baligo na tayo sa...
Anong amoy? Mutya.
Ay, ewan ko lang. Ah, mahirap din kumain pag... Kinakain ba, kuya?
Mutya utol. Hindi, huwag.
Tututukan mo.
Uy, dito ang lawak ng daanan.
Iba ano.
Ewan ko ano yun. Baka ay parang amag. Ah.
Wow!
Amag ng ano, mais ano.
Lawak.
Hmm.
Tayo po ay mahatid muna. Tigisang sako po kami ni Utol.
Ihatid muna, Ate Hanay.
Yan oh. Babalik ulit dyan. <laughs> Magkakadami po. Eh, tuwan-tuwa si Utol ay. Ano Utol?
Dami, oo.
Ha?
Dami.
Are po mga kaparambin ang ating naputi oh. Ay, tambak po. Babalatan naman po natin ngayon. Yung iba po magugulang katulad nito, papadala po natin kay Utol. Yung sir the blessing po are lahat. Sila Utol. Oo.
Lahat.
Hati-hati ah, para makakating ah. Makapangos ng konti ah.
Ate Hanay, Kuya Alvin, Ate Hanay.
Hmm. Mayo.
Ikaw, dapat kasama.
Ah, dito na.
Ah, ganyan na. Ah, sige.
Oo. May dalagdag pa daw. Eh, babatikan mo pa sa akin.
Otoy, niyog, otoy. Upuan.
Ano di kamada?
Hindi na. Rambol na yan.
Hindi, pagdadala ng kanya. Para hindi masyadong mataas ang sunod lang.
May kahoy dito. Ganda ng tabla kanina.
Gagamitin otoy dyan ah. Dadampain na.
Aray.
Oo, panlatag, pinakasahig ah.
Papaganda.
Hmm. Ah, gara oh.
Bakit at walang hindi marunong kumain?
Alin? Alin ba? Oo. Doon galing yun ah.
Oo, puta ko.
Eh, hindi naganda ang tanim doon. Ah.
Sino papawas? May papawas ba dito?
Si Katoy.
Kumparin ko ah.
Yung si, <laughs> sabi mo, si Bungi.
Ah, quality para lahat utol.
Hindi po natin lalagyan ng ano, hindi po natin tatanggalin lahat.
Lalagay ba?
Magkikiskisa po ito eh.
Ba malalagay ba?
Malalagay pa po.
Uh, pero matamis pa ba pag nilaga mo?
Oo, para pagdating doon, fresh pa rin ito.
Ito, video mo kami.
Ah, ito ba binhiin? Ba't ganito ito?
Bakit?
Ay, binhiin na rin.
Ito na. Ay, ba't mo binalatan?
Hmm.
Ah, pwede pa yan.
Hmm.
Binato.
Hindi.
Ito yung ito binhiin, yung uh, brown diyan. Nasaan na?
Ito, ayun oh.
Saan?
Ano sa'yo?
Ito, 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 binhiin.
Ay,
Hindi.
Dalhin mo ito.
bibilhin ko.
Biniin ba yun?
Oo. Ha?
Yun ba yun?
Oo. Yan na yung mga dilaw.
Hindi yun ano.
Yan na yun.
Nasa iba.
Lalay, lalay ko sa amuhan.
Nasa iba.
Buti kung sunod ito, wari ko.
Yan, yung mga dilaw na yan.
Ay, hindi oh. Hmm.
Pwede na yan, ang tigas yan.
Malambot. Makupis pa ito.
Mais po, mais.
Pag ano matira dyan, eh. Mabalik man niya mga yun.
Tayo pinagtira ng binhiin na. Baka mamaya po ay walang supply po, di tayo meron.
Walang supply eh.
Hmm.
Pero nagsabi na ako ng advance. Pag mayroon chat ako. Gawa ba naman ay ano, dinalhan ko rin utoy sa ano, sa munisipyo.
Panlaga ito dyan.
Yung sa, ano, dinalhan ko sila.
Anong ganito?
Tuwan-tuwa. Ay, nagpapadala pala si Moshi.
Hmm.
Oo, dalawang kilo daw.
Dala natin. Ayun.
Chat nga pala sa ang at Biyernes pa man din ang
Ano ba ngayon?
Biyernes.
Ay, tamang-tama nga.
Tama nga. Tatagpo na lang po daw.
Ito, ayos na. Time lapse na lang ako ito. Saka paganda Italia na ito. Yung pala kuyang-kuyang guma, nasa may
Yun oh!
Oo. Are, are, are.
talungan.
Dalawa are ata.
Anak, kuha mo ba?
O tayo.
Talo na.
Din ito, dyan na lang ito. Din. Padala po sa akin ni Kuya Alvin ng mag-asawa.
Yan. Opo.
Aba, pagkakadami, sabi ko, eh, bawas-bawas na ba?
Yan. Dala niyo utol.
Pagkadami ko, ah. Ha?
Alisin natin maliliit.
Dala niyo na utol yun. Yun.
Pagkadami, aba.
Ang dami yung pangit sa ibabaw. Tatanggal.
Are po.
Ay, ay.
Ah, pagkadami.
Hati-hati idum po kay, kay Ace.
Oo.
Kay, sino kayo ate Hani?
Bahala na kayo.
Nana, kay Lola.
Oo.
Kay Inanang Sibing.
Para yung mga kasamahin ay makakain.
Oo.
Kay Kambal, kay Ace, kay nanay at tatay.
Tambal. Kay Yuhan, kay nanay.
Oo. Yan.
Kay Colvin.
Para makatikim po sila.
Oh.
Hindi kaya ito magkaroon ng kabuti?
Puti, ayos na.
Ay, hindi yan.
Awan ko lang ate Hani.
Ang dami po nating naputi po.
Ang alam ko sinisibulan din ng kabuti nila.
Salamat po.
Oo, baka meron din.
Thank you Lord po. Yan oh.
Ay, siya.
O, lakad na kayo.
Tara at malubog pa ulit ako sa tubig.
Hmm, dali, dadaanan namin kayo doon.
Tara.
Ikaw, babasahin mo yung damit mo, mabihis ka sa bahay.
Tara ate! Malublob. Ayaw ko, baka ako pagalitan.
Ayos na rin.
Mauna na ako. Mm.
Hmm, hala, pasan.
Tigisa na po kami.
Pagkadami po. Kung Alvin, may istro ba yun? Pahinga ako konti.
Nandiyan mo.
Maganda may tali.
Ay.
Para ba kahit mga ililipat ko.
Yan, ito.
Maligo rin ako!
Tatalian mo ba eh?
Hindi na. Gagantin ko na lang.
Ay, kahit wala na ano. Ay.
Uwi naman po.
Ba, pagkadami.
Makitid pala yung sako mo.
Hmm. Ay po. Pagkadami. Pagkadaming pitas po.
Yan.
Tara, pati hani. Tara, mga bata.
Tara na!
Hindi na maligo. Ha? Mauwi na po.
Ah, una na.
Ito.
Ha?
Malinaw na.
Buhangin, puro buhangin. Buti video ito eh.
Tataktak mo pa ba?
Aray.
Ay, oo. Hihirangan pala yun.
Ay, pero wag na.
Ano? Ay, hindi ah.
Kaya ito, huwag nang itaktak yan.
Ay,
Dadalhin yan.
Wala naman tayo nalaglag ano ito eh.
alisin mo lang yung ano, papangit sa ibabaw.
Wala. Para po. Kargado ito eh.
Gagaya ko yung ano.
Ah, teka, kain ito eh. Kakain naman.